Good day mga idol, mga ka-farmers, no. So andito tayo ngayon mga ka-farmers, mga idol, sa area kung saan tinatanim nila dito yung jackpot, no, ng LeadsAgri. So pupuntahan natin mga ka-farmers yung palay nila na jackpot. Ayan. So ito siya mga idol, mga ka-farmers, oh. So makikita talaga natin yung mga uhay mga idol, mga ka-farmers, no. So ito yung parang demo trial nila dito mga idol, mga ka-farmers. Ayan. So napakaganda. Ayan mga idol, mga ka-farmers, oh. So yan yung isa sa mga trial, no, ng jackpot hybrid rice product ng Leads. Napakaganda mga ka-farmers, mga idol. So bukas mukhang may ano dito mga idol, mga ka-farmers, no. May gaganaping Leads orientation or seminars, no, na magkakandak dito yung mga Leads officials, no, or mga ano ba, may mga tawag nito, mga technician, no, para mag-conduct sa kanilang or mag-seminars, no, regarding sa kanilang products, sa kanilang rice variety na napakaganda mga idol, mga ka-farmers, oh. Ayun, ganda. Woo. So dito mga idol, mga ka-farmers, oh, ay makikita mo talaga yung uhay ng jackpot mga idol, mga ka-farmers, oh. So galing sa pinakapuno talaga, no, hanggang dito sa pinakadulo ay may laman. Ang galing. So hindi maipagkaila mga idol, mga ka-farmers, no. Nakaka-amaze talaga, oh. Grabe. Yan mga ka-farmers, oh. Yan. So hanggang dun yan mga idol, mga ka-farmers, oh. Yan, check natin ha. Sa buong kahon na ito. So sa lawak nito mga idol, mga ka-farmers, ayan. Ito ay jackpot, no. So naka-jackpot yung may-ari talaga nito mga idol, mga ka-farmers. Yan, lawak niyan mga ka-farmers, oh.
Wow. So Leads Jackpot Hybrid Rice, no. Ito ay product ng LeadsAgri Ventures. Yan. So punta pa tayo dito mga idol, mga ka-farmers, no, para makita talaga natin, no, ng actual itong napakagandang product ng Jackpot mga idol, mga ka-farmers. Yan, hanggang dun yan mga idol, oh. So gusto kong magpa-picture dito mga idol, mga ka-farmers, no. Yan. So hindi maipagkaila, no, na napakaganda talaga ng kanilang product. Wow. So yan mga idol, oh. Yan, titingnan natin ha. Oh, see? So yan, oh. So magpa-picture tayo dito mga idol, mga ka-farmers. Napakaganda ng kanilang palay. Jackpot na jackpot talaga. Bagay na bagay sa pangalan mga idol, mga ka-farmers. Woo! Ang galing. So ito yung demo trial yata mga ka-farmers, mga idol, ng Leads, no, Agri Ventures. Yan. So kailangan talaga may picture ako dito mga idol, mga ka-farmers.